Lang pa.
Kaya ang babae. Ah, dito ba yon? Madadali niya. Kawayan. Yan, pispan. Kami sa aming entry point. Magandang araw po muli mga kaibigan. Welcome back po muli sa ating channel. At muli po nating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa huling yugto ng kaganapan dito sa lalawigan ng Pagsanjan, Laguna. Dito po sa Aliw Falls na ating pinasyalan. Tara po at magmasid. Yun lang po mga kaibigan at magandang araw po sa inyong lahat.
Yung napuntahan namin yung nakaraan nila eh. Saan nga yun? Sa may Tanay? Lampas tayo doon sa Marilaque.
Ang dami doon.
Ice cream.
Namatay po yung apoy. Natakipan.
Natin. Ay, bukas na. Kasi pa kasi yun eh. Nilamig na.
Pero kasi microwave muna natin sa kanina.
So, ayun, sa mga oras na ito po, nagpapahinga na mga bata, mga naligo na sa taas. Nandito kami ngayon, nag-uusap-usap. At naghahanda na rin para sa pag-uwi dahil medyo unti-unti nang dumidilim. Kaya mga kaibigan, ito po yung aming ano ngayon, magtatapos ng aming pagsiswimming dito sa Aliw Falls.
Yun ang sinasabi ko. Kasi ang pakiramdam nila, priority sila lagi.
Ah.
Eh, babae sila eh.
Kaya po ang English ng lalaki, mali.
Kaso, ang inaano mo dyan, oh, pagdating sa pagda-drive na yan, walang
<laughs>
Ilang oras na ba?
priority yan.
Ah.
Oras.
Puta.
Yeah. Kami kami babaw. 170.
Doon lang sa mababaw.
Sa gilid.
Ang gilid. Diyan sa kadibdib ng bibe.
Ano mga?
Ah, yung ano. Yung malapit tayo sa stop eh. Ang tulin pa rin. Bago nang nagminor, nung nagminor siya, ano na lang siguro, mga 5 meters na.
Full stop ng gano'n na rin.
Oo, full stop talaga. Ano sabi ko, babangga tayo. Biglang pinreno po ako. <laughs> Walang clearance na po. <laughs> Biglang preno.
Parking ng manok. Parking na lang.
Wala na sila. Ah, umuwi na. Uwi na. Pwede dumaan.
Dito na sa kabila.
Diba?
Baka di ko na lang tayo. Sunod ko sa kabila.
Ay, iba yung daanan doon.
Baka mamaya magkamot kayo ah. <laughs> Sabi ko lang baka tuloy tubig eh.
Oo nga, baka tuloy.
Hindi po, yung tubig nila dyan lang nanggagaling doon sa taas.
Ay, ito? Oh.
Saan taas?
Ay na, nagbabawas na sila ng tubig, ito, dyan lang nila tinatapon.
Hindi.
Kung hindi sa laila.
Pump nga yung naririnig kala namin bird. <laughs> Kuya, sabi sa'yo eh.
Alin po?
Pero may kuya yan.
Kuliglig.
Ay, yung isa,
Atake ako,
Cricket.
yung isa pa.
Alin po?
Yung maingay kanina.
Wala po, yun po, cricket.
Wala.
Oh.
Yelo lang. On the rocks lang, masarap.
Wala po dito pump.
Lasang kape. Maglagay ka doon ng tissue.
Kaya po yung tumutunog na yung cricket. Diyan, wala. Yung po tubig nila, yung meron po sila tubo doon para pumunta sa swimming pool.
Nahirapan tayo pabalik at tingin mo.
Doon maliwanag pa eh.
Maigo na yung mga 5:30, pa tayo. 5, 10, 5:15.
14 minutes na lang.
Kaya napapagising na ako ng mamaya, kaya ano. Ate! Malakas pa ng ano, no?
Layo pa lakad.
Babanlaw ba kayo?
15 minutes.
Babanlaw ba kayo? Mabilis pa lang yun kasi pabalik eh.
Malay mo, lamig. Hindi na sa tabi ko. Tayo na lang yun.
Ano po, pauwi na.
Sabi ko, wala akong
Mamimigay na lang ako payong. Sabi ko, anong payong? Payong kapatid para payong mo.
<laughs>
Paano nga naman?
Payo nga naman. Parang si Revillame, jacket. Puta.
Oo.
Yan ang
Jacket.
Sabi ko nga po sa kanya,
Kaya lang, dami agad napuna eh. Oh, matitindi talaga yung mga troll, yung mga ano eh.
ay sabi ko, oo. Sabi, anong gagawin mo pag ikaw naging opisyal? Sabi ko, pag ako yumaman, mayor ako. Pero kung wala pa rin pera, hindi pa rin ako maging opisyal.
<laughs>
Puro mga pagnakaw ngayon, nakakurbata na yan.
Oo, doon.
Mga relo, mga Rolex.
No, no? Galing eh, no? Saka kung makapagsalita sa ano eh, no?
Ano, malilinis.
Ay, malilinis anak ng
Parang kung hindi tumatay ng toilet na, ano.
nakakabwisit. Lalo na yung mga yung pa English-English, ano?
Oo.
Anak ng puta. Nakakabwisit lang pakinggan.
Sabi ko nga po sa Pilipinas, pagka nagkakaroon ng nakikita, ang sobrang, sobrang hirap mo, sobrang gutom mo, nagnakaw ka ng 6 na pisong tinapay, yung mga tindahan yan yun.
Hey, Maribel!
Nahuli ka ng mga bugbog ka sa tanod,
Gulpi ka pa.
Oh, gulgi pa, ang dami.
pulis. Subukan niyo po, nakawin niyo milyon-bilyon, protektado ka ng pulis.
Tangina.
Oo, sabi ko, pulis, aba.
Baka may kat ako dito.
Pero pag mga 6 na piso lang, naku, bugbog ka.
Putang ina. Takot-takot na ano ka pa.
Aling kamay ang ginamit mo pag nakaw? Yan. Papaluin ka na po, ano.
Yun nga eh, yung sabi ko.
Aswang yun eh. Aswang.
Yan na ba siya?
Ay, wakwak. Opo, opo, opo.
Aga mo na.
Meron po dito, ano, mga aswang, pero wala pang aswang.
Mga aswang.
Mga aswang.
Mga bata pa. Lahat.
Tapos na po naman. Kumain, si Papa, oh.
Parang lake na lake ang dating. Yan ay, oh. Ang lakas niyan.
Ano po, ano? Parang record holder si nanay.
Madadali niya yan.
Di natin inabutan ah.
<laughs>
Yung ano, maglalakad-lakad ka.
Alam mo kaya, ganyan yung may ano yan. Kasi, sige, sige.
Nagre-refill ako ng alak.
May ano pa yan, ubo.
Ah.
May ubo yan. Kaya medyo hingal konti. Di ba pag may ubo ka naman, ganyan, hihingal ka.
Oo, oh, talagang medyo nagbabarado ang karburador ng konti.
Oo. Pero tignan mo naman, oh.
Nagdudumi-dumi ang carb ng konti. Talaga.
Lang po.
Okay lang po.
Sumasabay.
Easy lang proper.
Sige lang po. Pag po nandito tayo, kayo yung masusunod. <laughs> Kami sumusunod tayo. Para po sa asawa ko.
Mm.
Pagdating po sa bahay, ako yung batas.
Uy. Mm.
Oo nga po, sa bahay po namin, ako yung batas.
Mm.
Pero asawa ko po, tagapagpasunod.
Ng batas.
<laughs> Kaya po bago ako magpabatas, yung tagapagpasunod muna yun.
<laughs>
Pipirmahan muna ng tagapagpasunod. <laughs> May mga linya pa nga po sa bahay, ako ay yun.
Mm.
Asawa ko, lapit po. <laughs>
Puta pag pwede kang ano ah, kunin ng isang ano,
Hmm? Ah.
parang ano lang, tagapagsalita, spokesman.
Oh.
Ano?
Kaya, mabibigyan mo pa.
Spokesman ka lang ha?
<laughs> Dati po kasi pangarap ko maging attorney.
Hmm.
Ay nalaman ko po pala, yung attorney wala napupunta sa langit.
<laughs> Ano yan eh? All access yan eh.
Oo.
All access yan.
Oo. Kaya po ngayon, pangarap ko na lang, maging upo ng pulis, maging upo ng bike. <laughs>
<laughs>
Yun nga po yung 3 kids, ma'am.
Ayun ba yun? Yung
Ann Curtis.
Ay, dito ba yan?
Hindi na iba pa.
Ano yan? Ano naman na dito?
Yung pong ginagawa nila Ann Curtis na nag-viral.
Dito ba yon? O, ito yung lubid eh, oh. Di ba?
Mga 10 feet.
Ito yung lubid eh, oh.
Ah.
Parang yun yung napapanood ko sa ano ah.
Ginagawa lang po nila ulit. Opo.
Ayun, pala doon, oh. Malalim na yun.
Yun, palalim na po diyan. Mm. Magpapaslay na po tayo mamaya dito.
RFID.
Marami po mga kalokohan sa basta po Maraming kalokohan. Meron po dito rin sa amin daw, ano.
So, ito na nilalagyan namin. Oh.
Tay, meron po sa amin dito yung bus hinold up.
Maraming, oh.
Oo.
Bus?
Lahat ng lalaki papatayin.
Oh.
Lahat ng babae gagasain.
Putang.
Sabi ko nung apo, Manong, huwag na ho ang lolo ko at matanda na. Sabi ko nung matanda, aba, apo, masabi, masabi.
Wasabi, masabi, wasabi.
<laughs> Walang bawian.
Masabi, masabi.
<laughs> Huwag na ho ang aking lola at matanda na. Ba, kinukurot pa yung apo eh. Ikaw, nakikialam ka eh, sinabi ko eh.
Wasabi nga eh.
Masabi, masabi, walang bawian. Kaya magandang kwento si Lola ng gano'n, yun, matanda ka. Saka yung bata pa, kinukwento lang sa akin eh. Nung daw po ako napasok ng kinder,
Ito, tuloy yan eh.
tinanong ho ako na aking lola. Sabi, anong pinag-aralan niyo sa eskwela? Sabi ko daw po, kung at opo.
Oo.
Sabi ko ng lola ko, may natutunan ka naman. Ay, sagot ko daw po sa kanya, eh, siyempre naman, tanga ka pa. <laughs>
Tanga ka. Tanga ba?
Ay, kuwat opo yung pinag-aralan. Sagot ko, siyempre naman, tanga ka ba? Wala po ngayon. Ang overnight po siguro nila starting gabi. <laughs>
Yan yung may resort.
Resort po talaga. Ay, bukal po talaga yan. Ay, hindi naman po siya, oh, flow lang po, overflow. Maawas lang.
Ano yan? Ano yung tubig na yan?
Bukal, sir.
Bukal talaga yan.
Bukal po, tumatakbong buong Bisaya. Ay, buong Laguna.
Hindi galing doon.
Hindi ho.
Hindi pinanggalingan natin.
Ba, malayo na ho.
Oo nga, layo na eh. Tsaka mataas to eh. Diba?
Nangangagat po talaga, aso yan. <laughs>
<laughs> Tsaka mataas yan, di ba?
Oo. Oo. Dati nga, meron akong bisita dyan. Boss, may ahas dito? Oo, sa bowl nga, meron. <laughs>
<laughs>
Maynila na yun, nagkaroon pa yung bowl. Ah, sir.
Parang may mga isda dyan.
Ah, oo.
Fish pan.
Dito nga daw po sa ilog, tinanong din ako. Boss, may isda dyan? Si ate, sa libro nga, meron. <laughs>
Tubig pa. Ay, dito na kami sa aming pinaka-terminal. <laughs>
Kakaligo ko lang ha. Ang bilang ng ano. Hindi nga. Okay na ako.
Time check, 6:11 p.m.
Saan?
Ito. Dito na.
Kukunin ko lang yung sa bag.
Oh, nanay, oh, konti lang yung ano ha.
Mabasa.
Naku po. Naku po.
Sabi ko kasi, ay, wala.
Kayo eh.
Na hindi na ako sasama, sabi ko.
Eh, kayo naman sinabi ko nga kung gusto niyo pa sumama.
Kasi
Oo, oo, oo.
parang naramdaman kong malayo, sabi ko. Naramdaman kong malayo.
Mm.
Eh, ba't nandun na sila ni ano?
Ano eh, maliligo?
Mag-shower lang.
Sarap mag-shower dyan. Ilan ang pwede?
Dito daw po'y Banlawan.
Saan?
Dito.
Naman, baliktad naman na. Baka dito, pwede na dito.
Yeah, pwede na kaya tayo dito sa una.
Ay, hindi na papasok dyan.
Meron ba dito? Sa gilid?
Yun daw, oh. Banlawan, ilog.
Dito?
Hmm.
Ayun na. Running water daw yan.
Running water?
Hindi ko makita na nagra-run.
Banlawan namin dito, yung
Stay water lang daw muna.
Saan yung run?
banlawan ng ligo doon sa
Ito? Ito yung house?
Dito magbabanlaw.
ilog.
Dito po. Oh.
Agad. Ito, meron dito. Yan pala eh.
Hmm.
Gagi, daddy, wala tayong plastic sa basang damit.
Bilisan nyo, ligo-ligo na kami.
Asan yung asin?
Saan ba? Ito lang ang liguan? Det?
Ito po, may isa pa dito.
Ah, meron pa dyan?
Dalawa po dito sa loob.
Ah, dyan din doon.
Tara, ligo tayo.
Hindi na.
Tingnan mo yung sabon. Patiin mo yung sabon ni
Hmm.
Oo, siyempre.
Babanlaw na muna sila. Si Sid, di na ata magbabanlaw yun eh, no?
Hindi ka naman naliligo sa falls.
Si Sid, di na, no?
Ayaw daw.